Ang isdang ito ay isda sa dagat na nakarating dito sa Taal Lake. Itong Pansipit River noon ay nagiging daanan ng mga galyon ng mga katsila mula Balayan Bay sa Taal Lake. So, ito na yung pinakaparte ng simbahan na gumuho noong seventeen fifty-four. So, oh, nandito tayo ngayon sa makasaysayang ilog dito sa bayan ng Agoncillo, Batangas, no? Ito yung Pansipit River. So, bakit ko sinasabing makasaysayan? Dahil ang ilog na ito ay ito yung nagiging uh, highway ng mga galyon ng mga katsila, no? Noong unang panahon. Mula sa Balayan Bay papasok dito sa lawa ng Taal. Malaking naging parte ng ilog na ito dito sa kasaysayan ng Taal Volcano at dito sa mismong Batangas. Ngunit nung sumabog itong bulkan Taal noong seventeen fifty-four, marami sa mga kabayanan at mga lugar dito sa Batangas, dito sa paligid ng Taal Volcano, ang natabunan nung pagsabog, natabunan ng lahar at mga ashfall, no? Mga mud flows. Kaya ang nangyari, lumiit at bumabaw, kumipot itong naturang ilog, itong Pansipit River, at hindi na makakadaan ang yung mga barko ng mga katsila. Uh, dati-rati ang tubig ng Taal Lake ay tubig alat. So pagkatapos nung puma-, pumut-, pagkatapos ng pagsabog ng Bulkang Taal nung seventeen fifty-four ay unti-unti na nagbago ang tubig ng uh, Taal Lake dahil nga hindi na makakapasok yung tubig alat. Uh, unti-unting uh, naging tabang dahil nga sa mga tubig ulan at saka yung mga ilog na bumababa naman dyan sa Taal Lake. Kaya unti-unting nabawasan yung salinity ng tubig sa Taal Lake hanggang sa naging tabang. At yun naman ang nagiging uh, pagbabago ng ibang mga ecosystem dyan sa ano no, sa Taal Lake, tulad nung maliputo at saka ng tawilis. Ang maliputo noon ay isa siyang tub-, uh, isda ng tubig alat, no. Yan ay isang trevally o talakitok. Uh, malaya silang nakakapaglakbay simula ng Balayan Bay papasok dito sa Taal Lake, no, kung saan dito sila naghahanap ng pagkain at saka nagbe-breed dahil nga tubig alat ang Taal Lake noon. Ganun na din ang yung mga tawilis. Dati ayan ay mga sardinas o kaya tamban. Yun yung kamag-anak ng tawilis. At yun nga, nung pagsabog ng Bulkang Taal noong uh, seventeen fifty-four, uh, natigil na ang pagpasok ng uh, tubig alat dito sa Taal Lake dahil nga sa natabunan itong uh, Pansipit River, bumabaw na ito at bahagyang tumaas naman ang level nitong Taal Lake dahil nga sa mga lahar na ibinuga nitong Bulkang Taal, no? Kaya yung ibang isda na trevally o talakitok ay natrap dyan sa ano, Taal Lake. Ganon din yung mga uh, tamban o sardinas. Uh, unti-unti silang nag-evolve, unti-unti nilang na-adapt yung tubig ng uh, Taal Lake hanggang sa tumabang. Ayun naman ay tinatawag sila ngayon maliputo. Yung dating uh, trevally o talakitok ay tinatawag siyang maliputo ngayon. At yun namang mga tamban o sardinas noon na natrap sa Taal Lake ay nagiging naman siyang uh, tawilis, kung saan yung mga isda na yun ay dito lang natin makikita sa Taal Lake, no? Hindi natin makikita ang mga klase ng isda na yon sa ibang lawa pa dito sa Pilipinas. Tanging dito lang sa Taal Lake, no? Yung maliputo at tawilis. Ito naman yung tulay ng ano, no, uh, Pansipit River. Pagtawid natin dito, itong kinakatayuan natin ngayon ay parte pa ito ng Agoncillo. Pagtawid naman natin dyan sa kabila ay parte na yan ng San Nicolas. Bayan ng San Nicolas. Ngayon, at papasukin natin ngayon ang bayan ng San Nicolas. Aalamin natin kung ano nga ba ang nagiging parte pa na itong uh, bayan na to, bayan ng San Nicolas sa kasaysayan nitong Bulkang Taal, no? Tara, punta tayo doon. Bibisitahin natin yung uh, isang simbahan dyan, no, ni Saint Martin na gumuho nung uh, sumabog itong bulkan noong seventeen fifty-four. Ito sa harapan natin, wari ko ay ito na ba ang ano, San Nicolas Public Market ba yan? O dito sa ano natin? Oh, tayo. Ayan, so makikita natin dito sa parting left side ng kalsada, meron dyan yung maroon na bakod. Ayan, no, yung may mga rebolto. Ayan po ay ano, ayan na yung guho ng simbahang gumuho nung ano ni Saint Martin, ano ano, pag sumabog yung Bulkang Taal. Ito, ito na mismo yon. So pasukin natin sandali, tingnan natin yung mga ano diyan. Ayan. Ayan, no. So ito na mismo yung guho nung simbahan ni Saint Martin nung sumabog ang bulkan noong seventeen fifty-four. Ayan. Pasukin natin, tingnan natin, oh. Ayan, oh. Dito, meron ditong rebolto. Ito ay Ah, kanina ba tong kay San Agustin di, ng Hippo, no? Ayan, si, si San Agustin, siya yung mga nag ah, ano nun, nag-ipon ng mga balangon o mga taga Batangge, mga Batanggenyo, no? Para naman mabuo yung bayan ng Taal, no? Kung saan yung bayan ng Taal noon ay dito siya, yung lumang Taal. Ito yung bayan ng lumang Taal noon. Ito yung San Pascual ngayon, ay San, San Nicolas ngayon. Ito naman si San Nicolas, ayan, no? Yung rebulto ni San Nicolas. Ayan, may dala siyang ano, ibon, ano ba yan, kalapate. Ayan. San Nicolas de Tolentino. Ayan. Ito naman sa kabila, ito naman yun ang kay Saint Martin de Tours, no? Ito yung rebulto ni Saint Martin de Tours. Ayan, no. Mahal na patron, San Martin de Tours. Ayan, di ba? Nakakabayo. Dahil si Saint Martin ay nakakabayo siya. Ayan. So, ito na yung pinakaparte ng simbahan na gumuho. Ayan, kung makikita natin, ito yung pinakapader. Ayan, tsaka may cross dyan. Siguro yun yung pinaka posisyon kung saan nasaan yung altar no nitong simbahan. Ayan, mismong tabi lang ito ng kalsada. Ayan, tas nakakalungkot lang kasi nagiging tambakan na ng basura ang parte doon. Itong simbahan, eh, ito yung nagiging takbuhan o kaya ginawang shelter ng mga tao noon nung sumabog yung bulkan Taal noong seventeen fifty-four. Sa kasamaang palad nga ay dahil sa sobrang tagal na sumabog itong bulkan Taal, umabot yun ng seven months na tuloy-tuloy na pagsabog. Kaya lumubog din itong simbahan na to at nasira. At nagkaroon daw ng paghuhukay ng mga archaeologists nung araw dito sa mismong simbahan na to. Nagkaroon sila ng pagsasaliksik. Ah, natuklasan nila na may marami silang nahukay dito na mga human remains, mga buto. So siguro yun na yung mga remains ng mga taong ah, tumakbo dito nung sumabog ang bulkan. At saka sa maang palad nga ay natabunan din ito ng lahar at dito na sila na libing na buhay, no, sa simbahan na ito ni Saint Martin. At pagkatapos naman, no, nung pagsabog ng bulkang ah, Taal nung seventeen fifty-four, ah, nilipat naman nila itong ano simbahan at mismong bayan ng Taal, dahil dito nga mismo naka ah, ano yung Taal. Ito yung lumang Taal eh, yung San Nicolas ngayon, dito yung bayan ng Taal noon. At dahil sa pagsabog ng bulkan noong seventeen fifty-four, ah, napagpasyahan nilang ilipat, ilayo ng konti yung bayan ng Taal dito sa bulkan ng Taal. Kaya nandun na siya ngayon ang yung current location ng bayan ng Taal ngayon, doon na siya nailipat. At ito naman, bayan na ito ay nagiging San Nicolas naman. So, at itong simbahan ay inilipat din.
Ang itong simbahan ni Saint Martin, kung saan matatagpuan na siya ngayon dun sa uh, mismong bayan ng Taal. Kung yung current Taal ngayon ay meron dong malaking simbahan ng ano, yung Basilica di Taal of Saint Martin, no, diyan sa bayan ng Taal ngayon. Ayan, iyon yung ano nitong simbahan na to, nilipat doon. So mula dito sa simbahan ng Taal, uh, lumang simbahan ng Taal, no. Ito yung ruins ng, kung sa Bicol eh meron silang ano, uh, Cagsawa Ruins, dito naman sa Batangas ay meron din silang Old Taal Church Ruins, no. Dito yan sa San Nicolas, bayan ng San Nicolas, Batangas. Ayan, at may mga bata dito na mamamasko sa atin. Mamamasko daw sila. Oh, ayan na. Taga saan kayo? Taga dito lang kayo? Mm. Oh, ayan.
Kung kailan pinakamadilim mga tala ay mas nagniningning daan man ang kapal ng ulap, sa likod nito ay may liwanag.
Mm. Oh, ang galing, di ba? Mamasko sila.
Ang liwanag na ito ay nasa ating lahat. May sinag ang bawat pusong bukas sa init ng mga yakap. Naghihilom ang lahat ng sugat. Ang nagsindi ditong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko dahil ika'y bro, dahil ika'y bro, dahil ika'y bro, ang star ng Pasko.
Ah, ang galing. Anong pangalan mo?
Jam jam.
Ha? Jam? Ito?
Lian po.
Lian. Ikaw?
Carl po.
Carl. Ikaw naman? Rogie. Magkakapatid kayong apat?
Hindi po.
Hindi. Mm. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, ayan.
Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you.
Ah, thank you.
Salamat po.
Oh, bye-bye, bye-bye ah.
Ingat bye po.
<laughs> Bye-bye.
Bye. Ingat po kayo.
Mula dito sa ruins ng Old Taal Church, no, didiretso naman tayo dun sa Baywalk nitong ano, San Nicolas. Sobrang maalon ngayon at sobrang mahangin. Ayan, no. Nakikita nyo. Ikot lang tayo dun sa unahan. Ayan, ito yung Baywalk ng ah, San Nicolas. Maliit lang itong bayan ng San Nicolas. Ang San Nicolas ay siyang pinakamaliit na bayan sa buong Batangas, no?
Kung makikita natin dito na mataas na ano, yung matayog na bundok na yan, ayan yung Mount Maculot. Ayan, ayan na yung Mount Maculot. Grabe yung alon, no? Parang dagat din talaga. Kasi itong mga tubo na to ay eh, floating daw ito sa, para sa mga kulungan ng isda, no? Ayan, napakaganda ng kanilang baywalk dito. Maalon nga lang. Tapos meron diyang ano dyan, no, parang baitang. Pwede kang tumambay dyan, mag-fishing. Ayan. Ito naman yung fire station ng bayan ng San Nicolas. Ayan, no. Fire station, San Nicolas Fire Station. Ang ganda ng ano, ah, Mount Maculot. <laughs> Ah, kanya lang, hindi pa siya pwedeng akyatin ngayon dahil nakasarado pa ang Mount Maculot. Hindi pa siya open sa public at mga turista, no. Eh, ito na yon sinasabi kong statue. O, statue ba tawag dyan? Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Ayan. Ng Maliputo. Ayan yung sinasabi ko na isda sa dagat na nakarating dito sa Taal Lake. Dahil sa noong unang panahon, itong lawa ng Taal ay ito isa itong saltwater lake. Dahil nga itong Pansipit River, kung matatanong natin, ayan yung bunganga ng Pansipit River. Ang pumapasok dyan ang tubig dagat, no? Kaya nagiging alat itong ano, uh, Taal Lake. Kanya lang nung sumabog itong bulkan noong seventeen fifty-four, ayun ang pinakamalakas na pagsabog na naitala sa history nitong Taal volcano, no? Ah, maraming bayan at mga lugar dito sa Batangas, la, lalo na sa mga paligid nitong Taal volcano, ang natabunan, at kasama na dito yung Pansipit River na dating daanan siya ng mga galyon ng mga Katsila upang maghatid ng kalakal mula sa Balayan Bay papuntang naman dito sa uh, Lake ng Taal. Ngunit yun nga, sa lakas ng pagsabog at tuloy-tuloy na pagsabog sa loob ng pitong buwan, marami ang natabunang lugar at pati na itong Pansipit River ay natabunan, bumabaw ito at kumipot. Kanya hindi na makakatawid yung mga galyon ng mga Katsila papunta dito sa uh, Taal Lake. At yun din ang naging dahilan nitong mga maliputo kung saan natrap sila dito sa lawa, no, ng Taal at hindi na sila makalabas ng dagat, kaya nagiging silang maliputo.
At yung mga sardinas naman na natrap dito ay nagiging ano naman, tawilis, no? Uh, sa ngayon, sa panahon ngayon ay itong Taal Lake ay isa na talagang ta tabang na lawa, no? Isa na siyang freshwater lake. Dahil nga hindi na nakakapasok yung tubig alat dito sa lawa na ito, bagamat uh, itong tubig ng lawa ng Taal ay nakakababa pa rin hanggang dun sa karagatan ng Balayan. Dahil diretso pa naman itong ilog, kaya lang kumipot at bumabaw na ito. Kahit yung mga bangka dito na makikita natin dito sa Taal Lake ay hindi na nila kayang tumagos pa doon sa may Balayan dahil nga masyado nang kumipot at bumabaw itong uh, ilog ng Pansipit River. Ayan. Napakaganda nitong bayan ng San Nicolas. Maliit lang siya. Ito yung pinakamaliit na bayan dito sa uh, Batangas.
Lumalabas lahat ng bituin, kasabay ng mga ngiti. Lumalamig na ang hangin. Pasko na unti-unti, nakasabit ang mga parol, naglalarong mga ilaw, mga batang umaawit, na may kasama pang saya. Paskong Pasko na, damang-dama ko na ang pagmamahal natin sa bawat isa. What you give me, what you receive is always believe in love, love, yeah, in love, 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 yeah. Mas kompleto ang saya. Disco love, yeah. Disco love for Christmas, yeah. Namaste po.